Hello everyone! Welcome back sa channel ko. Ako si Christian Nube at sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang isang powerful na skill: kung paano gumawa ng automation video na pwede mong gamitin para sa business, marketing, o kahit sa content creation mo. Step 1. Ano ba ang automation video? Ang automation video ay yung mga video na nakasetup na, halos automatic gumagana kahit hindi mo na i-edit isa-isa. Halimbawa, mga auto-generated captions, auto-slideshow ng products, auto-reels, at iba pa. Ito yung sikreto ng mga content creators at online sellers para mas mabilis ang paggawa ng content. Step 2, mga tools na gagamitin. Canva para sa templates at auto slideshow. CapCut, InShot para sa auto captions at auto resize. ChatGPT o AI tools para gumawa ng script o captions ng mabilis. Zapier, Systeme.io para i-automate ang posting ng mga videos sa social media. Step 3, process workflow. 1. Prepare your script. Gumamit ng AI o gumawa ng sarili mong script. 2. Create template. Mag-design ka ng template sa Canva na reusable para sa lahat ng products o topics. 3. Upload media. I-drag and drop mo lang pictures or clips, automatic papasok na sa template. 4. Add captions automatically. Gamitin ang CapCut Auto Captions. Hindi mo na kailangang mag-type isa-isa. 5. Schedule and post. Gamitin ang tools tulad ng Meta Business Suite, Zapier, o Systeme.io para auto-upload sa Facebook, TikTok, at YouTube. Step 4. Tips and Secrets. Gumawa ka ng master template para sa lahat ng niche mo. Example, business motivation tutorials. Gumamit ng stock videos at photos para mabilis kumpletuhin ang content. I-automate ang posting schedule para consistent ka sa uploads. Kapag may voice-over AI, mas mabilis pa. Hindi mo na kailangan laging mag-record. So ayun guys, ganun lang kasimple kung paano gumawa ng automation video. Kapag alam mo ang tamang tools at tamang sistema, hindi ka na mahihirapan gumawa ng content araw-araw. Kung gusto nyo pa ng mas maraming advanced tutorials, don't forget to like, share, and subscribe. Ako si Christian Nube. See you on my next video.